Hi guys, now welcome to Ate Shenna's TV Vlog. Na ngayong araw, nandito tayo sa grocery para mag-grocery ng mga kailangan sa bahay. Kasi binigyan po ako ni ate ng 5K para pang grocery namin kasi hindi siya makakasama po kasi po nagpapacheck up po sila ngayon, schedule. Then sabi ni ate, ako na lang daw po bahala mag-budget ng pera. So halika, samahan niyo ako.
Ayan, good morning po and welcome back to Ate Shenna's TV Vlog. Ayan, kung nakikita nyo, nag-video si Kulot sa kanyang pag-grocery. Inutusan ko kasi siya na siya na lang yung mag-grocery at mag-video siya. Kaso, yung pag-video niya is putol, yung iba may sound, yung iba walang sound. Kaya, eto, magbo-voice over na lang tayo ng kanyang ginawa. Kasi chinek ko yung video niya, pagkatapos niya, binigay niya sa akin. Walang sound yung iba. Kaya ayan, sige ang salita niya dyan. <laughs> Pero okay lang yun, ibo-voice over na lang po natin.
Eat na po tayo. Kukuhaan ko din po pala si ate ng gatas. Si Bombay naman po, gatas din. Ito na lang, Bear Brand. Tapos, makuha din po tayo ng asukal kasi si Bombay po kasi nang hindi po siya na nakakape ng walang asukal. <laughs> Asukal.
Yan, dito sa area to, kumuha siya ng mga Lucky Me kasi sabi ko, kuha siya ng Lucky Me para partner sa tuyo kasi may tuyo kami na binili. Ayan, kaya kumuha siya niyan. Kumuha siya dyan ng 5 Lucky Me beef, 5 Lucky Me chicken, tsaka pansit canton para kay Bombay. Ayan, nagsasalita naman siya dyan, kaso nga lang, siguro hindi niya na check na wala palang sound. Kaya ayan, kahit nagsasalita siya, hindi naririnig. Diyan naman sa area yan, kinuhaan niya dyan si Bombay ng pansit canton kasi si Bombay po mahilig siya sa pansit canton. Kaya siguro naisip din ni Kulot, kuhaan si Bombay para hindi na magparabili-bili sa tindahan. Dito naman, kumuha siya ng tinapay. Ayan, hindi ko alam kung bakit natatawa siya dyan. Ayan, tapos pakakuha niya ng tinapay, kumuha rin pala siya dyan ng palaman kasi halos magkatabi lang naman. Ito naman yung bilin ko sa kanya. Sabi ko, wag niyang kakalimutan kumuha ng sardinas. Tiglima kasi panggisa. Tapos, maraming ano niyan eh, maraming sangkap na pwedeng maisama, pwedeng igisa sa talbos or miswa. Ayan, hindi ko din alam kung bakit tawang-tawa siya dyan. Wala kasing sound yung video niya eh.
Basta kumuha siya dyan ng 5 maanghang tapos 5 hindi. Kasi yun yung sabi ko sa kanya, magkuha siya ng tig-5. Tapos kumuha rin pala siya ng ibang dilata. Dito naman sa area to, kinuhaan niya si Onyok ng stick o isang box. Ayan, hati daw sila ni Bombay kasi malaki naman yan. Kaya ayan. Kumuha rin siya dyan ng biskwit. Tapos yan. Yan, bilhin ko rin yun sa kanya. Colgate, sabon, shampoo, tsaka Modess. Tapos yung shampoo ni Bombay, yan, binilin ko din sa kanya yan. Lahat naman po niya nabili. Pero ayan, iniisa-isa pa niyang hanapin. Colgate pa lang yung nakukuha niya. Ang kasama nga po pala dyan ni Kulot mag-grocery ay yung bunso kong kapatid. Ayan, hindi ko alam kung bakit sila laging nagtatawanan kapag silang dalawa yung nagbibideo. Ayan, unti-unti na ni Kulot nahanap yung mga ipinagbibilin ko. Ayan, yung Modess ni Bombay. Binabasa niyang maigi kasi sayang, nakabudget lang yung pera. Hindi siya pwedeng lumagpas ng 5K. Sabi ko, pag naglagpas, magbawas na lang siya para hindi siya ma-short. Tapos, kumuha rin siya dyan ng ano. Ayan, hindi ko alam kung ba't tawang-tawa siya dyan. Siguro nagtatawanan silang dalawa. Ayan, kumuha rin siya dyan ng dalawang pack ng sabon na malaki para kasi kami halos linggo ang dami naming labahan. Tapos, pag uwi ni Kulot, may kinikwento siya sa akin. May nakita daw siyang violet na pangsandok ng pansit. Bibilin daw sana niya kaso mahal, baka daw lumagpas yung budget niya. Kaya ang binili niya na lang ay yung saraan kasi kasama yun sa bibili niya yung saraan. Pag uwi niya sa bahay, kinikwento niya. Dito naman po sa areang to, kumukuha si Kulot ng biscuit. Ayan, yung chocolate biscuit na nakabox. Dito naman, siguro sinasabi niya na ano, tapos na siyang mag-grocery dun sa ano, sa mga ibang items. Tapos nandito naman siya sa mga may malaking freezer. Ayan, kukuha siya dyan ng hotdog, putlong, tapos fries. Yan yung mga dala niya pag uwi eh. Nung napanood ko yung video, tinatanong ko kung bakit hindi niya nadala yung basket, ay yung ano niya, cart, yung ditulak. Sabi niya sa akin, magibat na daw, kaya ayan, nagbitbit siya ng ibang basket para mas magaan. Di ba kanina kinuhaan niya si Onyok ng isang balot ng stick o, ngayon naman dyan, kinuhaan niya si Onyok ng 10 pieces ng Chuckie. Sabi ko, ate na lang ulit sila doon ni Bombay. Tapos ito namang place na ito, mga mantika yan. Ayan, nagpipili siya kasi ang mahal daw ng mantika. Buti pa daw yung ano sa palengke. Kaya ayan, nagpipili siya ng medyo mura-mura dyan.
Ito naman po, kumuha siya ng sausawan. Alam niyo po, wala yan sa listahan pero dahil paborito niya yung sausawan na yan, ayan, dinala niya. Tingnan niyo, yakap-yakap niya na yung mga ibang items kasi puno na naman ata yung basket. Eh, magibat dalahin. Kumuha rin siya dyan ng Magic Sarap, suka at tauyo kasi pag nagluluto kami, para hindi na pabili-bili ng tingi-tingi sa labas para po baga nakakatipid. Dito naman sa area to, kumuha siya ng paborito niya, yung miswa. Ayan, tapos sotanghon. At ayan na nga po, ayan, nasa counter na siya niyan. Alam niyo po ba, sabi niya niyan sa akin, kinakabahan daw siya kasi baka daw magsobra. Sabi ko naman sa kanya, pag sobra, edi bawasan na lang niya, pwede naman yun. Tapos, hindi pa daw siya dyan nakakabili ng isda, tapos karne. Sabi ko nga sa kanya, wag na siya dyan magbili ng isda kasi mahal, lalo na yung baboy. Okay lang yung hotdog, dyan na siya magbili. Sabi ko sa palengke na lang siya magbili ng isda tapos baboy. Iwan lang muna nila yung mga bitbit nila dyan mismo sa groceryhan para hindi sila magibatan pagdala kasi medyo marami-rami po yan ay. Pagkatapos nga po pala ni Kulot diyan, dumiretso siya sa palengke para bumili ng isda. Yung mga padala niya, iniwan na muna niya. At dahil wala pa ring sound yung kanyang video, may voice over pa rin tayo. Ayan. Ang binili nga po pala niyang isda ay yung sabawan, tapos prituhin, buraka, tapos yung galunggong. Yun po yung binili niya, tig 1 kilo. At pagkatapos naman niya dun sa isdaan, ayan, dumiretso naman siya dun sa manukan para bumili ng manok. Ang binili niya dyan ay dalawang plastic, yan. Dalawang plastic ng manok, ayan. Dito sa palengke, mura lang naman po kasi ang kilo kumpara doon sa groceryhan. Kasi sa groceryhan medyo mahal. Kaya, ayan, sa palengke ko siya pinabili. Alam niyo po ba kung bakit siya dyan nagtatawa? Naghihingi daw siya ng discount, ng tawad. At ayan nga po, ayan, hanggang pag-uwi niya, wala pa ring sound yung kanyang video, ayan. Nag-outro na siya dyan, pinapakita niya na na nasa bahay na siya, tapos na siyang mamalengke. Ayan, bumili na rin siya ng bigas. Tapos ayan, si Bombay, chinecheck na ni Bombay yung mga pinabili niya, yung sabon niya, yung modes niya, ayan, <laughs> dino-double check na ni Bombay. <laughs> Siya po yung unang-unang sumalubong kay Kulot kasi titingnan na kung naandyan ba yung mga pinabili niya. Kasi bago po mag-alis si Kulot kanina, ulit-ulit si Bombay. Yung shampoo daw niya, yung sabon daw niya, ayan.
Tapos nilalagay po niya yan sa damitan niya. Hinihiwalay talaga niya yan. Magpapasalamat nga po pala ako kay Tita Donna sa binibigay niyang allowance para kay Bombay. Ayan, maraming maraming salamat po kasi mahal na mahal niya po si Bombay. Anuhin nang buksan yung plastic. Kasi nagpapahinga lang po ng konti si Kulot kasi siya din mag-a-arrange niyan sa ref tsaka dun sa lagayan namin ng grocery. Pero si Bombay, ayan, busy pa siya sa pagkuha ng mga gamit niya. Ayan, at habang nagbubutbot si Bombay dun sa kabila, ayan naman si Kulot, binuksan niya na yung nasa kahon para ilagay niya na sa ref yung mga para sa ref na ilalagay. Siya na din po mag-a-arrange niyan para isahan. Ayan, hanggang dito na lang po at maraming maraming salamat sa inyong panonood. Ito po ang ating munting update sa bahay. Ayan po, maraming maraming salamat po sa lahat ng Ate Shenna's TV viewers.